Sa pagtahak natin sa landas ng kabutihan, hindi natin maiwasan ang pagharap sa mga hamon at pagsubok. Sa ating paglalakbay sa buhay, isa sa pinakamahalaga at matimbang na aspeto ay ang pag-iwas sa pagkakasala sa ating Panginoon. Ang pagkakasala sa Diyos ay isang hamon na kinakaharap ng bawat isa sa atin. Hindi natin maiwasan na magkamali at gumawa ng mga bagay na hindi naaayon sa kalooban ng ating Panginoon. Ngunit mayroong mga paraan na maaari nating sundin upang maiwasan ang pagkakasala sa Diyos. Sa video na ito ating tatalakayin ang 20 epektibong paraan kung paano natin maaaring maiwasan ang pagkakasala sa Diyos. Ang mga payo at gabay na ito ay hindi lamang simpleng mga patakaran, kundi gabay na nagmumula sa pusod ng ating puso at kaluluwa. Kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na at click mo na rin ang notification bell para sa susunod na nating mga video. Ang bawat isa sa atin ay may yaman ng kaluluwa na dapat nating pangalagaan. Ang pagkakasala ay nagdudulot ng pinsala sa ating kaluluwa at humahadlang sa atin na makalapit sa ating Panginoon. Ngunit may mga landas at gabay na maaari nating sundan upang mapanatili ang kalinisang loob at kabanalan. Narito ang 20 epektibong paraan para maiwasan ang pagkakasala sa Diyos. Isa, regular na panalangin. Isa sa pinakamahalaga at epektibong paraan upang maiwasan ang pagkakasala sa Diyos ay ang panalangin. Sa pamamagitan nito, tayo ay nagpapahayag ng ating kahinaan at pangangailangan sa tulong ng Panginoon. Sa bawat panalangin, tayo ay lumalapit sa Kanya ng may bukas na puso at humihingi ng lakas upang labanan ang mga tukso ng mundo. 2. Pagbabasa ng Banal na Kasulatan. Ang Banal na Kasulatan ay isang sagradong aklat na naglalaman ng mga aral, tuntunin, at kwento ng mga taong tapat na sumunod sa Diyos. Sa pamamagitan ng regular na pagbabasa at pag-aaral nito, tayo ay nagkakaroon ng mga aral at patnubay na magbibigay sa atin ng liwanag sa ating landas.
Ang mga kwento ng mga banal na tao tulad nina Abraham, Moises, at David ay nagpapakita sa atin ng tamang pag-ugali at tiwala sa Panginoon. 3. Pagsunod sa kalooban ng Diyos. Isang mahalagang aspeto ng ating pananampalataya ay ang pagiging handang sumunod sa kalooban ng Diyos. Hindi palaging madali ang pagsunod sa Kanya, ngunit sa bawat hakbang na ating ginagawa ay dapat nating isaalang-alang ang Kanyang kalooban. Sa pamamagitan ng pagtitiwala at pagsunod, tayo ay nagpapakita ng ating pagmamahal sa Kanya at nagiging tapat na alagad. 4. Pag-aalaga sa kapwa. Ang pagmamalasakit at pagtulong sa ating kapwa ay isang paraan upang ipakita ang ating pag-ibig at paggalang sa mga nilikha ng Diyos. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagbibigay ng oras, effort, o tulong sa iba, tayo ay nagiging instrumento ng kanyang pagmamahal sa mundo. Hindi lamang ito nagpapalakas ng ating relasyon sa kapwa, kundi nagbibigay din ng kasiyahan at kagalakan sa ating puso. 5. Pagsisikap sa mabuting gawain. Ang pagiging aktibo sa paggawa ng mabuti ay isang mahalagang bahagi ng ating pananampalataya. Sa pamamagitan ng mga mabuting gawa tulad ng pagtulong sa mahihirap, pagbibigay ng kalinga sa mga may sakit, at pagtataguyod ng kapayapaan, tayo ay nagiging daan upang maging instrumento ng pagpapala sa iba. Sa bawat munting mabuti nating ginagawa, tayo ay lumalapit sa Kanya at nagiging tagapagdala ng Kanyang liwanag sa mundo. 6. Pagsasakripisyo para sa iba. Ang pag-aalay ng ating oras, talento, at kayamanan para sa iba ay isang uri ng pagsasakripisyo na nagpapakita ng tunay na pag-ibig at kababaang loob. Sa pamamagitan ng pag-aalay ng ating sarili para sa kapakanan ng iba, tayo ay nagiging instrumento ng kanyang pagmamahal, pagkakalinga. Hindi lamang ito nagpapakita ng ating pagmamalasakit sa kapwa, kundi nagpapalakas din ng ating Espiritwalidad at relasyon sa Diyos. 7. Pananalig sa panahon ng pagsubok. Sa bawat pagsubok at hamon na ating hinaharap, ang mahigpit na pananampalataya at tiwala sa Diyos ay nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa. Sa panahong tayo ay nawawala ng pag-asa at nagiging mahina ang loob, ang pagtitiwala sa kanyang plano at pangako ay nagbibigay sa atin ng liwanag at lakas upang harapin ang anumang pagsubok. 8. Pag-aayuno.
Ang pag-aayuno ay isang espiritual na gawain na nagpapalakas sa ating pananampalataya at pagsasabuhay ng ating kabanalan. Sa pamamagitan nito, tayo ay nagiging mas malapit sa Diyos at nagiging sensitibo sa Kanyang mga tuntunin at inspirasyon. Ang pag-aayuno ay nagbibigay din sa atin ng pagkakataon na magpahinga at magmatyag sa sarili upang maunawaan ang ating mga hangarin at layunin sa buhay. 9. Pagkilala sa kasalanan. Isa sa mga pinakamahalagang hakbang sa pagbabago at pagpapabuti ng ating sarili ay ang pagkilala sa ating mga kasalanan. Sa pamamagitan ng pag-amin at pagkilala sa ating mga pagkukulang at kamalian, tayo ay nagpapakumbaba sa harap ng Diyos at humihingi ng Kanyang kapatawaran. Ang pagkilala sa ating mga kasalanan ay nagbubukas ng pintuan ng pagbabago at pagpapalakas ng ating pananampalataya. 10. Regular na pakikinig sa mga pangaral. Ang pakikinig sa mga aral ng mga lingkod ng Diyos ay isang paraan upang mas mapalalim ang ating pag-unawa sa Kanyang mga tuntunin at plano. Sa pamamagitan ng regular na pakikinig sa mga pangaral, tayo ay nag-aaral ng mga bagong kaalaman at katotohanan na nagbibigay liwanag sa ating landas. 11. Pag-iwas sa masasamang impluwensya. Mahalaga rin na tayo ay mag-ingat sa mga masasamang impluwensya sa ating paligid. Ang mga ito ay maaring magdulot ng tukso at pagkakasala. Sa halip na mapahamak sa ganitong mga bagay, mas mainam na tayo ay magpakalayo at mag-focus sa mga bagay na magdadala sa atin sa Diyos. 12. Pagpapatawad sa mga nagkakasala sa atin. Isa sa mga mahirap ngunit napakabuting gawain ay ang pagpapatawad sa mga taong nagkasala sa atin. Sa pamamagitan ng pagpapatawad, tayo ay naglalabas ng pait at galit sa ating puso, at sa halip ay nagiging bukas sa pagmamahal, kapatawaran ng Diyos. Ang pagpapatawad ay naglilinis ng ating puso at nagbibigay daan sa tunay na kapayapaan at kalayaan. 13. Pagtanggi sa pagkukumpara. Mahalaga rin na huwag tayong magpadala sa pagkukumpara sa iba. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang kakayahan, pagkakamali, at pananampalataya. Sa halip na magkumpara, mas mainam na tayo ay mag-focus sa ating sariling pag-unlad at pagsasabuhay ng kanyang mga aral. 14 na paggamit ng ating talento sa mabuti.
Ang paggamit ng ating mga talento at kakayahan sa mga mabuting layunin ay isang paraan upang ipakita ang ating pasasalamat sa Diyos. Sa pamamagitan ng paggamit ng ating mga biyaya sa pagtulong sa iba at paglilingkod sa Kanya, tayo ay nagiging bahagi ng Kanyang banal na gawain sa mundo. 15. Pagiging mapanagot sa ating salita. Mahalaga rin na tayo ay maging tapat at mapanagot sa ating mga pangako at salita. Ang pagtupad sa ating mga pangako ay nagpapakita ng ating integridad at katapatan sa Panginoon. 16 na pagsasailalim sa sakramento ng penitensya. Sa pamamagitan ng regular na pagsisisi at pagsasailalim sa sakramento ng penitensya, tayo ay nabibigyan ng pagkakataon na muling magsimula at magsagawa ng mga hakbang tungo sa pagbabago at pagpapabuti ng ating sarili. 17. Pagmamahal sa Inang Bayan. Ang pagmamahal at pagtulong sa ating bansa at kapwa Pilipino ay isang uri ng pagsamba sa Diyos. Sa pamamagitan ng pagmamalasakit sa ating bayan, tayo ay nagiging bahagi ng pagpapalaganap ng pagmamahal, kabutihan sa ating lipunan. 18. Pagkilala sa kabanalan ng buhay. Mahalaga rin na tayo ay magkaroon ng pagpapahalaga at respeto sa kabanalan ng buhay. Ang bawat nilikha ng Diyos, mula sa paglilihi hanggang sa kamatayan, ay mayroong kahalagahan at dignidad na dapat nating ipaglaban at ipagtanggol. 19. Pakikinig sa hudyat ng Espiritu Santo. Sa ating paglalakbay sa pananampalataya, mahalaga rin na tayo ay maging bukas sa hudyat at inspirasyon ng Espiritu Santo. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga at pagtanggap sa kanyang mga tuntunin at gabay, tayo ay nagiging tapat sa ating paglilingkod sa Diyos at sa kanyang bayan. 20. Mahigpit na pananampalataya. Sa huli, ang pinakamahalaga sa lahat ay ang matibay na pananampalataya sa Diyos. Ito ang pundasyon ng ating buhay at landas tungo sa Kanya. Sa pamamagitan ng matatag na pananampalataya, tayo ay nagiging matatag sa harap ng anumang pagsubok at tukso. Ito rin ang nagbibigay sa atin ng pag-asa at sigla sa bawat araw ng ating paglalakbay.
Sa bawat araw ng ating paglalakbay, lagi nating tatandaan na ang pag-iwas sa pagkakasala ay hindi lamang simpleng tungkulin, kundi pati na rin isang pribilehiyo. Sa tulong ng ating Panginoon, at sa pamamagitan ng mga gabay na ito, tayo ay magiging matibay sa ating pananampalataya at malalapit sa puso ng Diyos. Naway maging inspirasyon at gabay sa ating lahat ang mga payong ito sa paglalakbay natin tungo sa landas ng kabutihan at kabanalan. Patuloy tayong manalig, magdasal, at magmalasakit sa kapwa, sapagkat sa bawat hakbang natin patungo sa Diyos, tayo ay patuloy na magiging instrumento ng Kanyang pag-ibig at kagandahang loob sa mundong ito. Sa ating pagtahak sa landas tungo sa banal na buhay, hindi natin kailanman mag-iisa. Kasama natin ang ating Panginoon sa bawat yugto ng ating paglalakbay. Sama-sama nating tahakin ang landas ng kabutihan, kasama ang Diyos sa ating tabi, hanggang sa ating makamtan ang walang hanggang kaligayahan sa Kanyang piling. Kung nagustuhan mo ating video, huwag kalimutan mag-comment, mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas nakakapanapanabik na susunod nating video. Hanggang sa muli, ito pa rin si PinoyMoTV signing off.